Hello, sir. Apo. Ano po 'yon? Oo. Ay, ganun po ba? Eh, kapag po ganyan, sir, ah, kasi nga po, pinuntahan ko naman na po yan, di ba? Sinurvey, sinurvey ko na po yan. Tapos, ano, ah, sinabi ko naman po sa inyo yung possible na sira talaga. Then, ginawa ko nga po sa inyo, inano lang natin. Opo. Ano po ba naging, ano, problema ulit? O, di ba po, sabi ko nga po sa inyo, kailangan po, i, i, i ano na po natin, i, iayos na po natin yan. Eh ngayon po, pinagawa niyo pa po pala sa iba. Opo. Oo. Eh, nag-quote naman po ako sa inyo, sir, di ba? Eh, ano lang naman, sir, sana, kung sa kanya niyo na po pinagawa, dapat doon niyo na lang din po i, ano, i, ipagawa ulit. Opo, kasi siya naman po yung pinagawa niyo. O yun nga po, eh medyo ano nga po, medyo pricey po yung singil ko, pero masasabi ko naman sa inyo, sir, pag nagkaroon naman po kayo ng problema or ano po, issue or ano, andito naman po ako, nagre-response po sa inyo, mag-aano din sa inyo. Eh, ngayon po sir, pi- pinagawa nyo nga yan sa laba, pinagawa nyo nga po yan sa iba, eh, tulad niyan sabi nyo. Opo, eh ngayon po nasira po yung gawa niya, di ba po? Mm, nagka-problema po yung gawa niya, di ba? Oh, tapos po, oo, hindi niyo po siya matawagan, hindi niyo po ma-ano, hindi po kayo binabalikan. Hindi, dapat po kasi kung sa kanya niyo po pinagawa, sa inyo kanya niyo na po ipagawa, sir. Kasi po, Siyempre ako din po, pina-estimate nyo po sa akin, pinatignan nyo po sa akin, pinresyohan ko naman po kayo. Eh, ngayon sir, hindi nyo naman sa akin pinagawa, tas ngayon magiging problema ng ibang tao. Tapos ang singil ko, ganun pa rin sa inyo. Eh, nakakasama naman po ng loob yung ganun, di ba po? Kasi sa iba nyo, sa iba nyo na pa pinagawa, sa akin nyo pa pina-estimate lang, tas sa iba nyo pinagawa, dapat po doon nyo na lang po ipagawa. Oo, eh yun nga po, hindi nyo na po siya matawagan, eh hindi nyo na, hindi nyo, hindi, hindi ko na rin po masyadong gag, hindi ko na rin po tututukan gawin niyo ho yan. Nakakaya, nakakaya naman ho sa inyo, di ba? Opo. Eh kung ganun po, hanapin niyo po yung technician o kaya po manap na lang po kayo ng ibang gagawa. Kasi po, and sa akin lang naman po, kung gusto niyo gawin ko yan, ibahin ko po presyo ko. Hindi na po yung katulad na nauna kong presyo sa inyo. Opo. Oo. Kasi ano na po yan eh, ah, sa iba nyo na po pinagawa, iba na po yung kumalikot dyan, iba na po yung nag-ano ng kon- ang control nyo. Tapos ngayon, sa akin nyo po babalikan pag may problema sa kanila, di ba po? Opo. Ay, hindi na po pwede yung presyo ko noon dati sa presyo ko ngayon. Iba na po yun. Opo. Ganun na nga lang ho. O sige ho, eh papasahan ko ho kayo ng bago kung magkano po yung aabutin. Hindi naman po pwede na kaparehas pa rin po yung presyo na pinag-usapan natin, di ba po? Opo. Eh ganun po talaga, hindi naman po pwedeng ganun na ako po sasalo ng problema ng iba. Opo, sige ho, salamat po at opo, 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 tama naman po. Mm. Ganun po talaga pag nagtitipid po, mas lalo nagiging problema, mas nagiging malaki yung problema po. Opo. Okay, sige ho, salamat. Maraming salamat po. Di ba?